Timpla.
Nang ininitim.
Ha?
Mag-init sa ako.
Ah, init sa
Ano ko?
Init sa.
Init sa ta.
Dali ra mo na. Ay, nakuha gyud ka. Patay.
Tani.
Dito ako sa bahay ng kapatid kong babae, si Nelly. Ako'y magkape.
Nga nakita lagi ko.
Wala, kita juga kaya ako lang nandun dito.
Kita itong nakukuha ni.
Oo. Ako ninda doon kay.
Ha? Dito ka magpag-init.
Oo, di ba? Ah, nandito. Allah, oh.
Ah! Hansan! Marcos! Dapat!
Nakita ko yung flashlight niya eh. So, pinatay ko na yung ilaw. Pasok po tayo ulit dito sa kwarto ko namin. Kasi doon po kasi sa plastic, na po sila.
Ayaw, ti maklaro kung tanang eh.
Oh, klaro. Tanaw tag TV. Oh, ay si Valeria pala.
Oh. Hindi nila ko
Ay, ayaw ba? Ayaw ba?
Oh, ayan, nakikita ko na po.
Ayaw ba? Ayaw ba?
Wala pa. Nakaw nila yung isda namin.
Di man ako ilabton.
Yung mga hayop namin puso. Sabi ko,
Ay, okay, nanonood tag TV. Oh, nanonood tag TV.
Nag-harvest na po talaga siya, guys. Pinapatay niya, guys. Pinapatay niya. Honey. Hon.
Ano?
Someone's stealing our fish. Look. You see? Can you see the inside of our boat? Can you see the light? He's harvesting my fish. Honey, what should we do? Should we go there?
No, that would be too dangerous.
What? Maybe I should call my parents.
Kasi may shark ba?
Kasi at the moment, guys, we have no boat.
Dangerous daw.
Yes.
Ay, kasi may shark daw. Ba?
I don't know. The flashlight is gone.
I don't know.
They're too fast!
My parents
I don't know.
Yeah, I just called them. Wala
Bi, dili maginadto bi. Ako ra ba itong giana-ana sa sama ni kuya niya imo din gikaon. Oh my God, it's very dirty.
What? Did you hear that? They're leaving now. Yeah. Look, listen that.
Ay, nine, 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 nine. Wala nang ngawat?
Oh.
It's a shame. Kasi mo kamay. Where are they going? They're going back to the other way. Look, look, look. They're very close now. Are they coming here? And finally done. So, I am not surprised na inubos po nila yung isda na inipon ko pa naman. Gusto ko po sana magbebenta po kami isda ng asawa ko. This is our first time that ito po magnanakaw.
Gihurot daw ilang isda.
Siguro pabalik na po sila dito sa Sometimes pag wala po kami, ganun po talaga pag meron kaming bungsod.
Gikan ni gikawat.
May mga nagnanakaw po talaga sa isda niyo. What more, kami rin talaga binabantayan. Kahit nandito na kami, binabantayan na nila kami kung tulog na po kami. And that's it pretty much what happened last night. Ngayon ay gumising po talaga ako ng maaga. Although wala po talaga akong magandang tulog kagabi. I-check po natin yung fishing net namin. I am not sure kung anong ginawa nila kagabi sa fishing net namin. But for sure, yung kinuha lang nila yung isda. Pero to be safe, i-check po natin baka kasi anong ginawa nila kagabi. I won't expect anything na may isda po na mahuli si Mario last night for today. Dahil in the last few days, hindi po talaga ako nag-harvest dahil nag-iipon po talaga ako ng isda. And chine-check ko po yun everyday. Ang dami pong isda na natrap na po sa aming bungsod. Pero nawala lang po ang lahat dahil sa magnanakaw. I mean, nag-share po ako sometimes sa mangingisda. Pero ang sakit-sakit po talaga isipin na may magnakaw po sa isda namin. Pero tara guys, i-check po natin. Tara guys, on the way na po tayo sa bungsod po namin to check po. Ito po yung pangalawa namin fishing net. Meron po kaming malapit na bungsod. Malapit lang po talaga sa bahay. Ito po talaga ang pinakamalayo. Tinarget po ng magnanakaw kagabi.
<laughs> Dalawa pala bungsod nila.
Ha?
Duha ka bungsod ay nila.
Duha gani.
Ang usa doon sa lang balay.
Someone stole our fish last night? You're sleeping last night, darling.
Doon sa-
When it's happening? Hindi ko na po siya ginising kagabi. Maganda yung tulog niya. Madaling araw na din po kasi yun eh. Ito na po talaga ang nangyari. Makikita po talaga natin. Yung fishing net namin po, bukas na bukas. Ayan oh. Ayan oh. Hindi na po nasirado ng kawatan. Nakasirado po talaga ito palagi. Bawal po ito nakabukas dahil pagpapasok ng isda, lalabas na po sila automatic.
Hindi po ito normal na ganito po ito ka-wide. Kagabi, yung magnanakaw, hindi niya na po nasirado. At maybe, dito po siya lumabas kasi sira na din po ito. Yan. Ganyan po siya ka sirado. Pag nakasirado po talaga ito. Okay.
Patay lamok.
Sarado na po siya. So, pagpapasok po tayo, ganito lang po yung bukas niya. Ayan. Tulak lang po natin. That's it. Yan lang po ang need natin. Tapos, pag isirado, ganun lang din po. So, ganyan po siya kaliit. Hindi po kagaya kanina na very open wide po talaga. Morning, honey.
Morning.
How are you?
I'm fine, thank you.
I got myself better.
Hindi po talaga siya nakatulog. Maganda kagabi because what happened last night. So anyway, Dave, I just checked our bungsod and they didn't even close properly the bungsod. It was really, really wide open, which is crazy. I have to close it this morning, so maybe tonight there will be fish coming. And I guess there are things na hindi natin makontrol kung anong mga nangyayari. It was pretty bad luck what happened last night, isn't it, honey?
Yeah, very bad luck.
Yeah, I mean, you were sleeping and I got waken up because someone kept <laughs> flashlight to our house. And I was like, what the heck?
Yo, wala silang baril, tapos yung magnanakaw na baril, no?
And it's a pretty scary feeling na baka magnanakaw
Gani.
<laughs>
yun. It's store na right?
Hadlok kayo.
Like,
Ay, yung nag-uban, kaya armalay, na may armalay.
Maybe there's nothing we can do. You get the opportunity to get the fish.
yeah. Yeah, I know. I guess we have to be more aware now that there is a thief.
Maybe I'm sure we'll have more fish coming to our bungsod. That person will always going to be a thief, and you're the ones who
Wa gini giharvest kay <laughs>
We hope so. Thank you.
Wala gani bisa kay
gimadaghan na.
Honey got stressed out last night, but I think it's not worth it.
ipadaghan.
And to make her feel better, I'm going to give her some coconut. This is a fresh coconut.
Ah, laisin na po ano?
Honeybee, would you like some coconut?
Huh?
Would you like some coconut?
Di pa.
Yeah.
Wow, thank you. Have you opened it?
Yeah, I got this.
Wow. <laughs> Super expert na po talaga ang asawa ko. Marunong na po magbukas na coconut.
You like it?
Yes, please. This is really good. Fresh coconut in the morning.
Yeah.
How about you? Have you drank coconut yet?
Not yet.
Ay, mas inuna pala ako ng gano'n. I'm gonna cook some breakfast soon. Oops, that's it. Oh, <laughs> thank you.
So good. So refresh, honey. <laughs> Guys, kalimutan na po natin yung mga isda. For sure, guys, meron pa pong isda na kami. Mga yummy.
Yeah.
It's coming!
Ready? I guess Jem is right, guys. Kung sino man yung nagnakaw, it's always gonna be a magnanakaw. And sana nga po hindi niya yung pinakain sa pamilya niya, yung ninakaw niya po kagabi dahil that's very ashamed na kailangan niyo po magnakaw para ipakain niyo po sa pamilya mo. It's time to have breakfast, guys. Tayo ng breakfast namin. I'm going to cook omelette.
Tanaw ko og Marian Nela. Marian Lesson.
Sa magnanakaw po, kung nanonood ka ngayon, pagbabalik ka po tonight, papanain na kita. <laughs>
Si Marian Lassen nag ano.
This is the last favorite. And we have ginataang munggos here. Munggos at kalabasa.
Ah. Uy, natapos na?
Tapos na, wala siya isumpay. May binangkalo. Dong, nalay ko card, dong!
Init tayo. Kuha ka. Kuha, di ka na.
Oh!
Ah, nakuha si ko. <laughs>
Ha? Dili man! Ano man?
Ito na.
Wa pa man gud si Papa? Wala man gud si Papa? Magpakuha si Patpat? Ano nabasa ka? May basa.
Ah, init na. Ah. Inita, oy.
Kali bugnaw. <laughs>
Nakapaso man. Bagong pakulo.
Ama pares ana hansal. Kato na ipares dungo. Pero katong blue ko. Blue ipares. Oh. Blue.
Ayaw.
Mabasa man iyan, pulihan.
Init ay. Oh, eh, aray. Init yun. Ah. Ano? <laughs> Init yun.
Daram lagi.
Hmm? Ito mo tanawon.
Daddy! Uncle Jimboy.
Ano di ba? I'm your Grandpa.
Grandpa.
I'm your
Unsa na ba?
Video.
Ano nag-video ka, Grandpa?
Para ano, para may handumanan ako diri ba? But do you have a souvenir this house?
Wala sa ate.
<laughs> Ayaw niya.
Grandma.
Ano man? Istorya dia.
2, 3, 4. Eh! Sorry.
Maria Lasin.
Ato ning tanawon sa balik na ni.
Di, katong nanakawan na sila.
Ano man to?
Huh?
Wala yang bana anak.
Wala.
Wala nag-uli sa Australia.
Isda sa Maria Lassen. Dati, isda, 80! 80 ang kilo!
Ato na kila isda.
Hi guys!
Ang kilo.
Good morning! What a beautiful day, guys! Dahil grabe po talaga ang blessing sa harapan po natin.
Init tayo, ano?
Sobrang daming pong isda na na-harvest po.
Siyempre, bagong giinit.
Hi, Kuya Junjun. Hi to my vlog.
Kapaso mas kamo.
Kami bugnaw.
Kinarvest po ito kanina.
Tingnan na, mainit oh.
Junjun at
Nawala ang kawari.
Ato na na
Nawala ang kawo.
Sari po ang ating isda.
Ito.
Ang ginugasan dito nga na ikuan.
Yan.
Awiranan.
Mga ano to, yung bunga, napakagandang quality ng isda natin ngayon.
Ah! Oh, napasok na yun, oh.
Po talaga, pinapana kay Kuya Junjun.
Ibalhin.
Dahil pag pinana siya, minsan nagrereklamo bakit
Ibalhin ang sudlanan. Na dito ka, kuan, na dito sugasanan
Mix na po ito, meron pong maliliit dahil yung isda talaga, pag pumasok na sa bunsod, gano'n na talaga, sapyawin na po talaga lahat, kaya hindi mo maiwasan. May mga maliliit. But please guys, magbebenta po ngayon si Marie Latin ulit sa barrio dahil bili po tayo ng pambigas sa Buster.
Yeah, igsoon niya, no?
<laughs> So, isi-separate lang po namin ni Kuya Junjun yung para iba yung price, isn't it, Kuya Junjun?
Di ba, lami na kay binangkal?
Meron.
Tsaka yung maliliit.
Pila na ba ni kadlaw?
Iba-iba yung price.
Sabado, Domingo, Lunes, Martes.
Yung family ko, nandito po sila dito. Yung iba nasa inside, sa camera.
Pila ka daw?
But yes, separate po natin yung maliliit saka malalaki.
Sabado, Domingo, Lunes, Martes, upat na kadlaw.
Hmm?
Hiwalay natin malalaki.
Ah,
Ah. Init, init, init. Ano ko
Yeah, there's two boxes there that you have to separate the biggest one. Ano po dito isda?
Nadyo, madaplin ba na hinugasan ako na dito daplin.
Are we going what? Okay. Lulutuin talaga yan sa mga mambibili sa Buster. So, dalawang bungsod po to guys na dalawang baklad.
Ah, dalawang bungsod.
Yung malayo nandoon. So, yung iba sa isang baklad, yung iba naman sa
Oh, init, oh. Oh.
Yeah, there you go. This one. Oh, like that. Very good, Sylvester. Yeah. Good job. You being such a good boy, Sylvester.
<laughs>
Be careful, ha? Spiky. Which one? This one? That's yummy.
Niuli di yung asawa day?
Oh.
Tuloy ya?
Sort out muna tayo.
Maguli, magina sila kay mga first stay mga sila dire.
Ah.
Grabe, oh, yung mga dalagang bukid na pumasok sa bungsod, guys. Ang lalaki.
Ah, sagay.
Ang lalaking dalagang. Ah, this is the big one, darling. Yours is the small one. We're sorting out. You're the winner now, huh?
Ay, ay, ay. Gagmay na yung ikaw sa mga bata.
Oh.
Have to take.
Can I do it by myself? Grabe siya. Gusto niya, siya lang ang nagawa. That's okay, that's okay. That's the same. You know, you're being such a good boy, Sylvester. You're helping us.
Maria Lasin. Ah? Maria Lasin?
Mariel Lasin.
Ah, Mariel.
Ito yung si David sasama yun.
Mariel Lasin.
To the other side.
Sino yung bana ni Hazel? Ah, Goryo?
Oh, be careful. Let me
Ha?
Kinsa Goryo?
Ah, asawa ni
Oh, si Greg. Si Greg.
Ha?
Greg.
Ah, mo di Goryo tawag na no kay Greg mo dahil, no?
Oh.
Ah!
Ate! Kabalo, nag-video ko? Ikaw? Ikaw din, boy. Dali na.
Yeah.
Grandpa.
Mix-mix kasi yung mga size. Minsan lang to guys na makakuha kami ng madami talaga. Dahil kaninang umaga, eh, tulog ako kanina si Kevin John. Maaga pa lang nag-harvest para maunahan yung mga, <laughs> you know. So, in the last few days, parang habagat. Pumangit yung panahon, yan ang gusto ng bungsod. Parang dinadala yung mga isda sa aming bungsod. Kaya minsan lang talaga, mahal po magkaroon ng bungsod. Pero hindi po talaga everyday makaka-jackpot kayo kung magkaroon kayo ng bungsod. Minsan, walang masyadong kuha. Pero for sure, sure naman, ganun talaga. Tag 1 kilo, 2 kilo. A goldfish?
Shining! Shining fish, Mommy!
Ayan. Wala na po yung isang box natin. Ito po. Ito yung good size natin. Yan. So ito guys, yung nahuli natin isda. Malapit po na dalawang box. We sort out yung medyo maliit lang. At saka ito yung Malaki. So guys, itong malalaki, nabebenta po natin ito ng tag 120 pesos ang kilo. At ito naman yung hindi kalakihan, yung ganito lang yung size. Nabenta po natin ito ng tag 80 ang kilo. Ayan, para guys, affordable lang siya. Mabilis lang po maubos ang ating isda. Mamayang hapon, ibebenta po natin to. Maya-maya ay pupunta po kami ngayon sa Del Carmen para makabenta po doon ng isda. Ayan. Lagi namin si Sylvester. Sylvester! Are you excited? We're going to Del Carmen. Mommy gonna sell fish. On the beach. Kasi sa beach, Pacifico. Ayan. Okay. Let's go. Pumunta po tayo ng isda. Lalagay na po nila doon sa bangka para makapunta tayo agad sa Del Carmen. At iiwan guys. My God, mabigat. Oh, watch out. Lagay na nila sa Sylvester, look. The box, that's very heavy. Oops. Mabigat talaga pag isang box na isda. Ingat, ingat. Oops. There we go. Ayan. Yeah, we're going to Del Carmen. Don't worry. Yan po, kahirap ilagay ang isang box na isda sa bangka. And last one. Yeah, that's the last one, Sylvester. That's the last one. And excited na. Excited na si Sylvester pumunta sa Del Carmen. I would love to help, but <laughs> there's nothing I can do. Sobrang bigat ng lalaking trabaho. Oh, grabe yung bangka natin, no? Yung ano, tugog. <laughs> Nagparang nag-overloaded agad yung bangka. Oh, hindi pa kami nakasakay. Saan na nilalagay? Diyan lang sa front. Come on! Yeah, very good. Be careful, ah. Go. Good job. Then, let's go, let's go, let's go. Yes, darling, I'm coming. Bye-bye, bungsod muna. Magbebenta muna ng isda si Maria Lassen. Bye-bye muna, bungsod. Maghanap buhay muna si Maria Lassen. Yeah. Sasakay na kami ng bangka on the way to Del Carmen. Yeah, on the way to the beach kasi palagi siya dinadala ni David doon sa Del Carmen muna, darling. Sa Del Carmen muna dahil magbebenta ng isda si Mami. Mommy's going to sell fish. Yeah, so I can earn money. So we can earn money.
Isda, te! Isda, 80! 80 ang kilo! Isda! Isda, isda, 80 ang kilo! Malapit lang yan sila, guys. Super busy pa naman ngayon sa highway. It's afternoon. Daming motorbike. Isda! Isda! 80 ang kilo! Hi, te. Ah, updated si ate. Nandun na daw yung asawa ko sa Australia. Kaya wala siya dito. Eto, te. Kahit nandun yung asawa ko sa